Binalaan naman ng Presidential Anti-Corruption Commission o PACC ang Department of Public Works and Highways kaugnay sa umano'y korupsyon sa kagawaran, lalo na ngayong nalalapit na ho ang halalan. Giit ng PACC, hindi dapat pakialaman ng mga politiko ang mga proyekto ng DPWH. May report si Naomi Tiburcio.
Walang patawad ang pagbabantay ng Presidential Anti-Corruption Commission sa Department of Public Works and Highways at iba pang ahensya ngayong panahon ng eleksyon at nalalabing pagpasa ng 2019 national budget. Ito ang sinabi ni PACC Commissioner Greco Belgica sa pangalawang dialogue kasama ang DPWH District Engineers, Regional Directors at opisyal ng DPWH NCR.
Presidente, iba ho yan pag nagsalita eh. Kung tayo naman po ay masasangkot sa mali, pinapangako ko rin po sa inyo, walang patawad do, it will be unbending, huli kung huli, pahiya kung pahiya, posas kung posas. At wag na pong maglaban.
Aniya, kung noon ay nakakalusot ang mga ahensya sa korupsyon, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte, mas matindi na ang laban sa korupsyon. Dapat umanong manindigan ng regional officers ng DPWH lalo't mula sa mga lokal na politiko na posibleng mangialam sa mga proyekto ng ahensya.
Diyan sa on the ground, grabe ang pananakot ng mga politiko eh. Mga congressmen, mga official, senators, especially congressmen, DPWH, ano to, binugbog na to ng mga politiko eh. For so many decades, talagang ginawa ko itong perahan.
Malaking departamento ang DPWH kaya mahirap umano i-monitor ang operasyon nito, kaya't nakikipagtulungan ang PACC sa mga district officers na makapagbabantay sa iba't ibang lokasyon ng kagawaran. Nilinaw naman ng DPWH na mas transparent na ang ahensya matapos ang di umano'y issue nito noon sa ghost projects at tumatanggap na ito ng mga reklamo sa proyekto.
Yung talagang they are being evaluated. Lahat po ng pamamaraan para masiguro namin na aming mga proyekto ay nalalagay sa tama, ginagawa naman po namin. Pero definitely, hindi po natin maiiwasan paminsan-minsan yung mga sinasabi nila na ganun.
Simula nang mabuo ang PACC, nasa 78 opisyal na nasangkot sa korupsyon ang nakasuhan na ng komisyon. Ayon kay Belgica, madalas nadadawit sa korupsyon ang mga ahensyang maraming pondo at proyekto. Kaya't patuloy naman na nananawagan ang PACC sa publiko na isumbong ang mga katiwalian at makiisa sa kampanya ng administrasyon laban sa korupsyon. Naomi Tiburcio, para sa Bayan.